Good morning! For today's video ay mag-rush tayo ng order na puto pero twenty-four pieces lang naman to. Nag-ready na ako dito ng two cups ng all-purpose flour. Ayun, lagay na rin natin yung sugar. one cup po yun ng sugar. Yung hindi masyadong sagad, mga three fourths pala ganun. So naglagay na rin ako ng two tablespoon ng baking powder. Maglalagay din tayo dito ng isang pouch ng thirty-three grams na powder milk. Bear Brand po yung gamit ko. Kung ayaw nyo po ng powder milk, pwede nyo pong i-replace yung water sa iba. Yan, hinalo ko lang itong mga dry ingredients. Tapos maglalagay tayo ng itlog. Uy, swerte. Dalawa yung dilaw ng itlog. Kambal sila. Then maglalagay po ako dito ng cooking oil. three tablespoon. Palm oil lang po yan. Pwede din pong melted butter or kaya melted margarine. Maglalagay na rin tayo dito ng two cups ng water. At haluin na natin. O, diba, napakadali lang po talaga nito. Actually, thirty minutes lang. Tapos na po ito kasi rush lang po yung order. Kasi biglang may dadating daw siyang bisita. Yun, pampasnak na rin niya doon sa bisita niya. Diba, mabilis lang talaga to. At wala pang halos thirty minutes lang inabot ay tapos na natin. So haluin lang mabuti, di ko na po sasalain to kasi konti lang naman siya. Madali lang naman po kasing ma-, ano, mahalo kapag ako konti lang, two cups lang kasi. Yan, puting-puti yung ano natin ngayon, yung mixture natin ngayon. So habang ginagawa ko po ito ay nagpapakulo na ako ng tubig sa steamer para pagkatapos na pagkatapos natin nito na mailagay sa mga molder ay mag-i-steam na kaagad tayo. Yun, hinahalo ko lang mabuti since hindi nga ito sasalain. Pero bawal din po natin i-overmix kapag gumagawa tayo ng puto. So ordinary puto cheese lang po ito o yung may ano, may parang itim, di ko alam kung ano yun. Sa flour siguro.
Ayan, makinis na, pwede na tayo maglagay dito sa ating mga puto molder. Since kakilala ko naman po yung nag-order nito ay babawi-bawiin ko na yung laki. two tablespoon po ang nilalagay ko sa bawat medium size na puto molder. two tablespoon din po ang nilalagay ko kapag large ang ginagawa ko. O diba? Maswerte talaga yung maka ano nito, yung mag, yung nag-order nito kasi two tablespoon po ang nilalagay ko kada isang puto molder. Halos punong-puno siya. Pero ayos lang naman yan, di naman maapektuhan, aalsa pa rin yan. Mamaya ang laki niyan, saka maano, ma maumbok talaga yan. So ayan, ang cheese din po nito ay isasabay ko na sa pag ano, sa pag-steam kasi ang nabili ko pong cheese ay hindi siya kagaya ng Eden cheese na nami-melt. Trinay ko lang kasi ito. So yung brand po niya, mas maganda to kung mga pang-grated cheese. Hindi siya ganun ka-advisable sa pang-toppings sa puto. Ang pinakagusto ko pa rin talaga kapag pang-toppings ay Eden cheese kahit medyo nag-e-effort ako kasi nilalagay ko siya two minutes before maluto, pero mas gusto ko pa rin po ang Eden cheese. Diba? So simula po gumagawa ko ng puto, Eden talaga yung gamit ko. Ngayon lang po ako nag-try ng ibang brand. So far hindi ko siya nagustuhan. Kasi kahit ten minutes ko itong i-steam, paglabas ng steamer, parang buong-buo pa rin yung cheese. Di man lang siya na-melt ng konti. Minsan nga halos natatanggal siya sa ibabaw ng puto. So ito na po, steam ko lang yan ng ten minutes and after ten minutes, ito na po ang ating puto. So tingnan nyo naman yung cheese, buong buo pa rin kahit ten minutes natin siyang na-steam. So ilagay lang muna natin dito sa gilid kasi hindi pa natin malalagay sa styro kasi sobrang init pa po talaga to. So habang nag-aantay tayo, nung pangalawang salang ay i-unmold na rin natin yan. So dito ko na lang siya sa styro ilalagay at bawat isang styro ay anim na puto yung nilalagay ko. So thirty pesos ko po yan binibenta yung ganyan. So bali parang five pesos siya ang kada isa. So yan. At luto na rin po yung pangalawang salang kaya ilalagay na rin natin siya. O diba napakadali lang. Meron na kaagad tayong one hundred twenty pesos. So dahil sa thirty po yung nagawa ko doon sa two cups, ay freebies na rin niya yung sobra. Diba? So yun lang po muna for today's video. Thank you so much po sa lahat ng nanonood at patuloy na sumusubaybay sa mga videos na ginagawa ko.